I-explain mo kung ano yung AI, GPT.
Ang AI o Artificial Intelligence ay isang teknolohiya kung saan ang mga computer o machines ay natututo mula sa data at kayang mag-isip o magdesisyon na parang tao. Sa madaling salita, ito yung nagbibigay ng kakayahan sa mga devices na matuto, mag-adjust at mag-perform ng tasks ng may katalinuhan.
Anong mga devices na ngayon ang gumagamit ng AI?
Ang dami na nating devices na gumagamit ng AI ngayon. Kasama na dyan ang smartphones, smart speakers tulad ng mga virtual assistants, mga smart home devices gaya ng thermostats at security cameras, at syempre mga sasakyan na may self-driving capabilities.
Ah.
Kung may iba ka pang tanong o gusto mong pag-usapan, nandito lang ako. Sabihan mo lang ako kung ano pa ang maitutulong ko.